Magandang araw, Pilipinas at saan mang panig ng buong mundo. Ako si Angelica de los Santos para sa Liana Vlogs News.
Narito na ang highlights kaugnay ng talumpati ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa ginanap na Barangay Summit on Peace and Order sa Cuneta Astrodome, Pasay City. Binanggit ng Pangulo na hindi na siya magtatagal sa politika pagkatapos ng kanyang termino. Sinabi rin niyang nakaban ng smoking sa Davao City noong siya'y mayor pa. Pinuna din niya ang human rights at mga durugista dahil sa maling pamamalakad at pagkontra sa mga tunay na inaapi. Sinabihan rin niya ang mga pulis na gawin ng maayos ang kanilang trabaho at maging matyag sa lahat ng bagay na nangyayari sa kanilang mga lugar. Dagdag pa niya patungkol sa kwalifikasyon ng pagiging presidente ay dapat pinanganak ka dapat sa Pilipinas na ikaw ay galing mismo sa sinapupunan ng iyong ina. Binanggit din niya ang pangalan ni Senator Grace Poe at hindi naman niya pinasaringan ito. Sinabi rin ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na ang magandang regalo niya sa Pilipinas ay ang pagsasakripisyo ng kanyang sarili. Nagbanta rin si Pangulong Rodrigo Roa Duterte kay Mayor Mabilog na pinsan ni Senator Franklin Drilon na umalis ng bansa at iniwan ang duty bilang mayor, na isusunod na niya ito, at pinasaringan din niya si Mayor Vicente Loot. Naglagak rin si Pangulong Rodrigo Roa Duterte ng mahigit one hundred milyong peso sa Philippine General Hospital at fifty milyong peso naman para sa veterans at panibagong fifty milyong piso naman para sa medical ng mga Armed Forces of the Philippines or A F P. Binigyan pugay din ni Pangulong Duterte si Francis Tolentino dahil sa malinis na pamamalakad nito laban sa korupsyon, kasama na sina Bong Go at Bato Ronald De La Rosa. Nasa mahigit four thousand libong barangay at local government official naman sa Metro Manila ang umattend sa talumpating ito ni Pangulong Duterte para talakayin ang peace at order issues, kampanya laban sa korupsyon, pagsugpo sa ilegal na droga at kriminalidad, kasama na rin ang kampanya niyang isulong ang federalismo. At sa huling talumpati nito, binanggit din niya na ang kanyang sahod ay tumataginting lang naman ng mahigit two hundred seven thousand pesos.
At ilan lamang po yan sa mga nakalap naming impormasyon para sa araw na ito. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa aming Liana Vlogs News YouTube channel. Muli, ako si Angelica de los Santos. Magandang araw.